Dahil nag-cravings nga ho pala kami sa adobong baboy, kaya nga ho pala ito yung aking niluto. Simple nga lang ho pala ang pagkakaluto ko nito. Hello mga kalinggit, another vlog na naman ho yung aking gagawin ngayon. Tara, samahan niyo ho ako magluto din sa aming boarding house ng adobong baboy. Pagkarating ko nga ho pala dito sa boarding house ay agad ko nga ho palang hinugasan muna aring karneng baboy at akin muna ho palang patitigisin. Habang nagpapatigis nga ho pala ako ng karneng baboy, ginayat ko naman ho rin sibuyas at isunod ko naman ho rin bawang. Hindi ko na nga rin ho pala inalis din yung balat at yan naman ho ay nagpapabango sa ating niluluto. Dito ko na rin nga ho pala ilalagay yung karneng baboy sa kawali para ho diretso salang na mamaya. At maglalagay din ho tayo ng mga sangkap ng bawang, sibuyas, umami at paminta. Dahil marami nga ho pala nagtatanong sa akin kung ano ho yung umami, ari nga ho palang Ajinomoto. At maglalagay din tayo ng laurel. At maglalagay tayo ng pampalasa ng toyo at suka. Tansyahan na nga rin ho pala dyan yung mga nilalagay ko mga sangkap. Dahil iba't iba naman ho tayo ng pagluluto ng adobong baboy, ay kayo na rin nga ho pala ang bahala sa timpla na naaayon ho sa inyong panlasa. Pagkasala nga ho pala ng karneng baboy, atin muna ho palang halu-haluin para ho magmix yung lasa. At maglalagay din nga ho pala tayo dyan ng isang tasang tubig, atin muna ho palang tatakluban para ho mabilis lumambot yung karne. At makalipas nga ho palang isang oras na mahigit na pagpapalambot ho ng karneng baboy, ilalagay na ho natin aring Sprite. Isang boteng maliit nga lang ho palang inilagay ko diyan. At makalipas ang ilang minuto, ay maglalagay naman ho tayo dyan ng siling mahalang. At masarap naman ho kapag mahalang-halang yung ating ulam. Talaga namang hong nakakapagpagana ho ng kain iyan. Dahil luto na nga ho pala ring ating adobong baboy at nagmamantika na nga ho pala yung sabaw at amoy pa lang ho talaga ay nakakagutom na. Abay, ano pang hinihintay nyo dyan mga kalinggit? Abay, kumuha na ho kayo dyan ng bahaw at masarap ho ari diyan. Tara ho't sabayan nyo ho akong kumain dinit para naman hindi kayo matakam. Tamang-tama lang ho talaga yung pagkakaluto ko dinit. Juicy, malambot, tama lang ho yung timpla. At mapaparami na naman ho ako ng kain din at wala na naman ho akong ka-diet-diet niyan. Hindi ko na nga ho pala pagkakaramihan yung aking kain at baka naman ho ako ma-high blood. Ay siya, hanggang dito na lang ho yung aking vlog at baka ho kayo matakam na sa aking kinakain. Salamat ho sa inyong support at panonood. Bye-bye!